Magandang gabi mga kabertudis. Ito na po yung ano natin, Holy Trinity. Nagawa na natin, kinarga na natin ng mga sangkap. Ito po ay pangkalatang proteksyon. At meron din tayong linta. Ito yung karapa na tinapon natin na di nabasag. Ayan. Bago matapos ang ating papapakita sa inyo at ma-explain ko po sa inyo kung paano ito gamitin. Shoutout muna tayo sa kay Madam Katis Closer, Jeneline Sigwa, Ria Parulan, Nanay Sue, Virgin Alberto, Poor Heart, Alexandra Chanel, Mickey, at Leo, Muni, Jacob, at Director Ricky. Shout out sa inyong lahat, sa mga antingero, antingera, mga gamot, at sa mga kabertudis natin, sa mga subscriber natin, sa mga viewers natin, sa kay Spark Galvan, shout out. Shout out din sa kay Leo Ari the Hunter o Musang, sa kay Paraon, Agimat ni Paraon, shout out sa kanyang mga ka tropa niya, mga manggagamot yan, mga antingero. Shout out din sa kay Genuine Galino, sa kanyang asawa, Rosemary Galino, sa kanyang mga tatay, nanay niya. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga kaibigan natin dyan sa Don Salvador, Negros Occidental. Sa mga kaibigan ko na mga taga Canlaon, shout out. Sa mga kaibigan ko din, mga katropa ko din sa Kabankalan City, shout out sa inyo. Sa kay Rolly, sa Kamansi, shout out. Shout out sa kay Kyong.
Shoutout sa iyo, bro. Shoutout sa mga baguhan natin na kaming mag-subscribe pa rin. Mga baguhan natin na mga panonood, nanonood sa atin. Shoutout po sa inyong lahat. At sa mga nagpapa-shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Sa kay Bibs Nguyen, shoutout. Kay Lailani Flores, shoutout. Shoutout sa kapatid ko, mga kapatid ko, shoutout. Condolence sa ano ko, sa hipag ko, shout out. Condolence na lang sa kanyang pamilya. Ngayon, <clears throat> ang mga ipapakita ko, ito po ay mga nakuha ko <clears throat> kahapon. Nakuha namin ng aking kapatid ni Leo Ari Musang. Ito yun naman ang aking ginawa. Ito naman ang aking garapa na ito ay may kabal at kunat. Ito po ay mabisa sa pangkalatang proteksyon, pangontra laban sa kulam, barang at sa kahit sa baril o ano, di maputukan. Ito ay simple lamang, wala pong makikitang orasyon na sa loob niya. Pero po ito po ay may sikreto. Kaya ito simple lang pero ito'y malakas. Kaya yan ang mga sangkap. Yan. Ayun, nakikilala. Kahit tingnan nyo. Ayan. Simpleng baging lang yan. Simpleng mga ano. Yan po, may mga sekreto. <clears throat> May dasal din ito. At kung sino willing, kung sinong gustong kumuha, PM nyo lang ako. Ito, yung Holy Trinity, yung maliit na bao, yung pahaba. Ito po ay pangkalatang protection. Ito ay mabisa pangontra sa mga aswang, barang, o sa bala o barel. Di ka maputukan, may tagaliwas bala. Ito po ay kahit wala na po siyang dasal, basta bubuhayin lang po yung mutya niya sa loob. Bubuhayin through sa dasal. Ito ay gagana kahit wala po siyang mga ora-ora. Pero dasal lang po. At saka ito sa gipitan talaga proteksyonan ka ng gamit na ito sa mga pang emergency. Ayan, kahit hindi mo ito i-testing-testing, ibarilin o ano, ito gagana lang pag nasa critical yung buhay mo. Kaya yung mga gamit natin, pag kayo ay may nagpagawa o nabili sa mga antingero-antingera, gagana lang po yan pag nasa emergency ka o sa critical yung buhay mo. Kasi meron din tayong na usually sa mga mabibili, tinitry nila kung tested o hindi, pinabaril o pinaputukan. Siyempre paputukan mo yan sa tao na alam mo naman na ang gamit ay hindi dapat mong itry o kung tested ba o ano, kasi nakikita nyo naman sa mga antingero o manggagamot na gumagawa, alam nyo tested o hindi, maramdaman nyo yan. Pag yung gamit yung umiinit, hindi mo kailangan yan i-try, i-testing o ano, kasi gagana lang to kung nasa critical yung buhay nyo. Depende naman sa inyo kung kukuha kayo, kung hindi. Kasi ang mga gamit ay iniingatan po yan. Sa nakikita nyo, wala kayong makikita na mga ano, kasi kung hindi nyo ihihingin sa mga tagabantay o sa humahawak nito bago mo ito kukunin, hindi mo makikita sa loob yan. Kung hindi ka muna hihingi o hihiling sa kanya na ito'y hingin mo yung Holy Trinity na tinatawag na bao na pahaba na ano, na solid. Ay solid din yan. Solid po yung ano, yung bisa niya. Kaya kung sino diyan na willing, na gusto na o-order o sasabihin lang natin kukuha o order, i-PM nyo lang ako, o kung meron kayong nakikita sa kapatid ko na gusto nyong kumuha ay pwede din. Yan po, mga Holy Trinity ay napaka-epektibo. Kahit wala pong laman yung loob niya, pero yung laman niyan, meron siyang laman. Ito, hindi mo lang maano, hindi mo lang makikita dahil po yan libon. Libon po siya at saka ibig sabihin may kapangyarihan na po siya na paganahin yung sarili niya through sa sumusuot o sa humahawak. Kasi pag humahawak, pag umainit yung dugo nyo o sa away, umiinit din yan yung gamit nyo. Pero kung nasa mabuti naman o ano, siswertein din kayo. Kung mabuting tao kayo, siswertein po kayo. Mabigyan po kayo ng swerte ng tangan nyo ng ganito. Kasi ito yung nagbibigay swerte sa tao.
Kung naniniwala kayo. Kung hindi naman kayo naniniwala, eh bahala kayo. Ako, sa mga naniniwala sa mga ganitong bagay, ay maraming salamat. Pero kung hindi ka naniniwala, ay pasensya ka. Ayan. Ito naman, maliit lang po siya dahil ito, nakita nyo naman sa video ko, meron akong nakuwang lupa sa loob nito. Ay, yung lupa na yan ay napaka-epektibo. Kaya, kung anong laman nito, may mga mutya, sari-saring mutya. Dahil ito may butas, yung ano na to, kalahati lang ito, kinargahan ko na ng mga mutya. At kargado na po siya. Kahit ito, napakabisa po ito. Ito ay napakalakas, malakas na gamit. Kaya, saan pa kayo yung kukuha o ano, ito ay napakabisa talaga. Maliit lang po, kargahin nyo sa dibdib nyo. Ito ay bigyan po kayo ng ano, bigyan po kayo ng protection. Protection po ito. Ayan po. Ayan. Kung kayo, kung meron dyan na may talagang third eye, meron talagang makakita o ano, makikita nyo po yung gabay ng mga kahit sinangkap ko yan, makikita nyo po yan yung mga gabay nito. Kung anong klaseng gabay. Ayan. Yan lang muna mga kaibigan, mga bro, sis, madam, sir, mga kabertudes natin. Yan lang po ang aking ipapakita sa inyo. At least nakita nyo yung mga gamit. Yan po, epektibo talaga yan. Pag makakuha kayo, bao man o isang mata, walang mata, epektibo din yan. At epektibo din yung Holy Trinity dahil Holy Trinity dahil napakamaliit, maliit at mabisa. Holy, napakasagrado ang ganitong bagay. Tinatago ng mga engkantong putian. Tinatago ito ng mga engkanto na may mga lakas talaga. Ayan, may mga sikreto po yan. Kaya maraming salamat sa inyo. Yan lang muna. Paalam muna tayo. Magandang gabi at ingat po tayo. Especially sa taga Sarangani o sa Mindanao diyan na ano ng lindol. Ayan. Mag-ingat po tayo, mag-ingat po kayo diyan. At sa mga namatay ay condolence na lang sa inyong pamilya. At saka sa tabing dagat, sa mga ano natin diyan, mga bangga naglalayag sa karagatan, mag-ingat po tayo, mag-ingat po kayo diyan dahil hindi lang to ang inyong maranasan sa paglindol, sa pagyanig ng lupa.
Mag-ingat lang din tayo sa malapit sa dagat at sa bulkan. Ingat-ingat po tayo lagi. Ayan lang po. God bless po sa inyong lahat. Paalam.